Graduate ng TESDA is ang aim is mag-abroad.
Uh, For our college as well po, no? Kasi may, ano po kaya ang role din? Kasi na-mention yung development. Ah, yung role naman po, Vice, ng ano, TESDA sa ating ano, mga students.
Actually, yung TESDA is pwedeng alternative na education para sa ating mga kabataan.
Mm. Mm.
Ito yung mga focusing more on the skills. Ah, actually, gusto kong uh, paniwalaan na yung mga graduate ng TESDA is ang aim is mag-abroad and uh, pumasok sa mga malalaking companies.
Mm.
So, pag tapos ka kasi nito for a shorter period, pwede ka nang mag-seek ng employment.
Mm.
Uh, unlike yung regular na college uh, education na it will take you four years, then pagka-graduate mo is maghahanap ka pa ng trabaho. So itong sa TESDA kasi, meron na talagang uh, sasambot sa'yo.